May mga gabi talaga na kahit anong pilit mong ipikit ang mga mata mo, parang may nakatitig sa'yo mula sa dilim. Hindi mo alam kung imahinasyon lang o may talagang nanunood, naghihintay. Isang kwento ang ipinadala sa atin ng ating taga-subaybay mula sa Quezon Province tungkol sa isang lumang bahay, isang bintanang dapat ay sarado, at isang nilalang na hindi mo gugustuhin makita sa bubong ng kusina. Ito ang kanyang kwento. Matagal ko na pong gustong ibahagi ang karanasang ito, pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob. Nangyari ito taong 2017 sa lumang bahay ng lola ko sa Tayabas, Quezon. High school pa ako noon at tuwing summer, sa probinsya talaga ako nagpapalipas ng bakasyon. Yung bahay ni Lola, gawa sa kahoy at may kalumaan na. Isa itong bahay na may dalawang palapag, pero madalas kaming natutulog sa itaas kung saan may isang malaking kwarto na may tatlong bintana. Laging malamig sa lugar kahit tag-init. Isang gabi, mga alas 10 na siguro, habang nagkukwentuhan kami ng pinsan kong si Mika sa taas, napansin kong parang may anino sa labas ng isa sa mga bintana. Akala ko baka guni-guni ko lang, pero maya-maya, tumigil si Mika sa pagsasalita at tinuro yung bintana. "Ate, may nakasilip," bulong niya. Kinilabutan ako. Dahan-dahan kaming lumapit para silipin at dun namin nakita ang isang lalaking nakaitim, nakatayo sa bubong ng kusina na katapat ng bintana. Hindi namin makita ang mukha niya, pero kita namin gumagalaw ang balikat niya na parang humihinga ng malalim. Ang mas nakakakilabot, nasa ikalawang palapag kami at wala namang hagdan o daan para makapunta siya sa bubong. Napasigaw kami pareho at agad kaming bumaba. Nagising sina Lola at Tito. Nang ikwento namin, agad silang lumabas para tingnan. Pero wala nang tao sa bubong. Wala ring bakas ng apakan o kaluskos. Akala namin tapos na. Pero kinabukasan, nagsimula na ang sunod-sunod na kababalaghan. Tuwing gabi, naririnig naming parang may kumakaluskos sa bubong. Minsan, may naririnig kaming pagaspas na parang may pakpak. Si Mika, dalawang gabi na siyang hindi nakatulog kasi panay ang katok sa bintana niya, kahit wala namang tao sa labas.
Isang gabi, habang natutulog ako, nagising ako kasi parang may malamig na hangin na dumaan. Pagmulat ko, may lalaki sa gilid ng kama ko. Yung nakita namin sa bintana. Hindi siya gumagalaw pero ramdam ko ang matalim niyang tingin. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Parang naparalyze ako. Naramdaman ko na lang ang luha ko na tumutulo dahil sa takot. Ilang minuto akong ganun, hanggang bigla siyang naglaho. Nang makagalaw na ako, dali-dali akong bumaba at doon na lang natulog sa tabi ni Lola. Kinabukasan, dinala kami ni Lola sa albularyo. Ayon sa kanya, may bantay daw sa bahay, isang espiritu ng lalaking dating nanirahan sa lugar bago pa itayo ang bahay. Sadyang galit daw ito sa mga bagong tumitira, lalo na sa mga dayo tulad namin ni Mika. Pinausukan ng albularyo ang buong bahay at binigyan kami ng mga langis at pampaswerte. Unti-unting nawala ang mga kababalaghan. Hindi na namin nakita muli yung lalaki. Pero mula noon, tuwing umuuwi ako sa probinsya, hindi na ako natutulog sa itaas. Kahit tapos na raw ang pang-aabala, ramdam ko pa rin na may nagbabantay sa bawat bintana. Salamat sa pagbibigay ng espasyo para maibahagi ko ang kwentong to. Sana magsisilbing babala sa mga mahilig tumingin sa bintana tuwing gabi. Hindi natin alam kung sino o ano ang nakatingin pabalik. Hanggang dito na lang, Miss Chris. Ako si Jessa, isa sa iyong avid listener from Quezon Province. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ngayong gabi. Kung nagustuhan mo ang takot, misteryo at kababalaghan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod na kwentong kakikilabutan mo. Hanggang sa muli, manatiling ligtas at huwag kalimutang isara ang iyong bintana bago matulog.